Iba-iba po kasi yan na na-experience natin in flight.
Oo.
Halimbawa, merong tinatawag na ah, convective na turbu- turbulence, no? Ibig sabihin, ito yung ng ah, formation ng thunderstorms, malalaking clouds.
Oo, oo. Opo.
Yan po, nadedetect po ng aming weather radar.
Mhm.
Yung eroplano po natin, yung mga modern jets po ngayon, equipped po yan ng navigational device. Sa navigational system po namin, nakikita po namin yung weather radar. Ibig sabihin, kung merong mapula, kung yan po ay color green o color orange, depende po yan sa severity. At yan po, normally ay naiiwasan natin. May iba't ibang company policy po na ipinatutupad sa amin po sa Air Asia, at least twenty nautical miles away from the weather para po, syempre, iniisip natin yung passenger comfort at ayaw din natin na matakot yung mga first-time flyers.
Mm. Tama. Iwasan. Tama.
Pero yung mga, halimbawa po, nabanggit ninyo, nasa thirty-five thousand feet, ah, depende po kasi yung assignment ng flight level niyan eh.
Oh.
Pero ah, ma- kadalasan po, sinasakyan din ng eroplano yung tinatawag na jet stream. Ito po yung flow ng hangin na pwede pong makapagpabilis dun sa takbo ng eroplano.
Mhm.
And sometimes, no, ito, ah, yung clear air turbulence, ito po yung madalas na hindi na, ito po, wala pa pong equipment or radar so far na nakakadetect nito.
Oh.
Kasi sasabihin ng mga pasahero, maliwanag naman yung ano, yung paligid, wala naman tayong nakikitang weather, pero nakararanas tayo ng pag-alog.
Oh.
So ito po, ah, posibleng clear air turbulence, disruption din po to ng airflow. Ah, most most of the time sa jet stream, pag sumasakay po dun yung eroplano sa ruta niya, ah, at a certain flight level. So nangyayari po yung tinatawag na clear air turbulence. Kaya po ma- ang payo po natin sa mga pasahero, ah, every now and then sinasabi fasten your seatbelt.
Mag Seatbelt.
Opo, kasi you'll never know, halimbawa may mga sudden na mga changes or disruptions sa airflow.
Yun.
Normally naman, Kong Erwin at saka Aljo, kapag ah, nakikita natin na may sama ng panahon at may meron talagang weather na nadedetect yung ating aircraft, yung weather radar natin, ina-advise natin kaagad sila, nagsi-seatbelt sign on tayo para ma-advise yung mga pasahero na makaka-experience tayo.
Si Kapitan.
May announcement din po yan.
So nakikita po ng pilot
Okay.
Meron din po tayong announcement na binibigay.
in